Hello guys, good morning.
Samahan ninyo kami sa market.
The sun is come up today. Punta tayo ngayon sa market. Wala dito ang traffic. No traffic now. Walang traffic guys. Good morning. Welcome to my vlog. Ang aking boss. Ayan, dito tayo ngayon guys. Papunta tayo sa fresh market. Samahan niyo kami ni Big Daddy.
Ganda ng sasakyan, no?
Hindi ko nakita. Ayan na. Ayan, ayan, pupunta tayo sa market. Excited ako ma-meet si Donut. <laughs> I'm excited to eat donut <laughs> every weekend. <laughs> Masarap yung donut nila guys. Masarap talaga siya. Samahan niyo kami, samahan niyo kami. Hello guys! Our video for today is a market day. So we go to the market today. So let's go, go, go sa go. Dito guys, hindi katulad sa Pinas talaga na maraming tinda. Nandun na lahat ang mga isda, kakanin, mga gulay, fresh gulay. Dito karamihan ano guys, ah, flowers. Yan guys, oh. My house is this. Yan, bahay ko yan. <laughs> My small house, I like that. Ganda, oh. Maganda dito sa U S pag uh, summer. I look at it. Ang mga puno, fresh ang dahon. Kasi kagigising lang nila galing sa pagkatulog. Ayan. Ano may mga tao dyan? Ah, people is walking with the dog. Ayan, kasama yung aso nila. Naglalakad sila dito guys. Ayan o. Gates Park. Ayan o. Yan yung mga ano. Mga Jurassic Zoo. Marami lang dito pa. Wala dito dagat. Kasi malayo kami sa dagat. Walang dagat. Wala dito dagat sa amin guys. Malayo. twenty hours.
You know dagat, honey?
What?
Ocean.
Ocean.
I'm talking about dagat. Dagat it ocean. I said our the ocean here is far away.
Yo.
It's like twenty hours drive
Yo.
from here, our place to Florida. Yeah, Florida, I think. Florida.
Oh, more than that.
Yeah, yeah. There's in Chicago, honey. There's a ocean.
No.
Ah, no.
There's Great Lake.
Ay, okay. Mm. Wala nga dito ocean, guys. Layo. Lake lang ang marami dito. Lake. Lake lang ang marami. Lake. Linis lang. Walang bakod, guys. Linis. Kasi pag hindi ka dito maglinis sa bakuran mo, magmumulta ka. Depende sa state. one thousand minsan, one thousand pesos. Parang ganda ng bahay. Green. I like that house. Green. Wow. Yan, ang ganda dito, guys. Oh. Mm, my goodness. Na tayo, guys, sa market. Ayan ang favorite kong donut is there. Oh, yan oh. My favorite donut. Yan ang tao, guys, ngayong umaga. Marami na dito tao sa market. Dito kami sa other side magpa-park. Yan. We're looking, ano, parking. We're looking at parking. Gusto ko doon mag-picture doon. Feel good, guys. Dito na kami sa market. Yan. Maraming tao na dyan ngayon. Ngayon na, guys, ang daming tao. May mga basurahan dito, guys. So, oh. Ang tinda dito, mga bulaklak.
Yan,
Ganun lang dito ang market, guys. Hindi exciting. Hindi exciting. Hindi katulad sa Pinas. Madami.